हाय गाइस जोस अप्लेक्ट मैंने किया है केमिकल ब्लॉग एंड वेलकम सी चैनल पर तो दिन्स ब्लॉग तो बुद्धिताइन नंबर आखाई अंतरा पश्चाल नेटिंग क्यों हाय गाइस हमें एयरपोर्ट जेनो को बुद्धिताइन सपोर्ट आज रुताइन सांसाइपा पाइस्डन नंबर Hi uh, guys, currently nandito tayo sa Tabon Port from airport. Uh, 75 pesos, May 27, 2000, 2024 ngayon. Ngayon dito, magbabayad ngayon tayo sa environmental fee, lahat ng fee, 500 pesos worth. So ito siya. Ito ang Tabon Port. Yan. O kami, sakin tayo sa, sa boat. Okay guys, tara. Sakin na tayo sa ating ay, okay. sorry na ako. Tapit ko na lang po sa taas. Okay. Well, dito sa loob ng taas graf, may number ang kada tao. O, oh, number 26 ang seat mo. We just arrived. Dito kami um, sa Faith Village Garden. Ay, uh, currently, nandito tayo, no? Sa Buracay, ano? Katikla. Saklan, dito tayo sa Buracay. Yeah, may nagpapara sa hiling. Ganda. Grabe, ganda, oh. Hiling. Pins Yes, Ah, so, uh, it's about magpa-5 o'clock na, eh. 5 o'clock na ng hapon. Kaya okay, tingnan natin yung sunset. Eh. <laughs> Ito yung beach, ano? You know? May andoks dito. Facing the beach. Yan, yeah, the beach. Okay? Dito, guys, ang, uh, ang mga pasalubong center nila. Yung mga... Yung mga um, kainan, uh, mga hotels. Nasa harapan lang ng beachfront. Ayan, beachfront tayo. Okay. Tapos ito yung mga pasalubong center, yung mga establishment. Uh, nandito na sa harapan unlike unlike this na napuntahan kung ibang lugar ano na I've been to El nido nakado sa siargao uh, may beach kaya lang walang mga bilihan agad dun, sa beachfront pupunta ka sa isang lugar kung saan doon ka bibili tapos nasa labas yung mga establishment however dito sa Buracay ang uh, mga establishment nasa harapan ng beachfront And yeah, dito yung, dito mamaya ang gabi, mga pakikita nyo. Ito, food and festival. Festival and seafood market. Yan yeah. yeah, siya. Ito yung beachfront. Wow, oh, ang ganda na nang nagsasail doon, no? Ganda na nang sail, sailboat. Yan, yeah, okay. Ganda, sailboat. Ganda na nang tapos dito na dyan, nandito yung lupa, <clears throat> may mga nagbe braid na ng buhok. <laughs> Daanan natin. Then may mga massage na. Yan sila. Tapos dito, nasa harap ang ng beach. Yan, eh. may ATM agad. Yan sila madam, may papa braid. Hi. Hi. <laughs> Hello ma'am. Hi. Hello. Uh, vlog, vlog.

Ah, ma'am, ano ano ma'am, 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 ng inyong hair braiding ma'am, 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 training ma'am, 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 sa ASCII po. ASCII. NGO po kami. Ah, NGO, ma'am. Oh, good. Oh, naku, baka pwede niya. Ah, ano? <laughs> baka, baka ano, ma'am. May... Uh, baka may uh, kami. for peace. <laughs> <laughs> Aba, pantawid ma'am. Pantawid. <laughs> oh, si madam. Ma'am, okay lang ha. Park kayo ng vlog ha. Yes, Thank you. Yes, Thank you. Yes, Ikaw mo manong pangalan ma'am? MJ po. MJ, si madam? Benny po. Benny. Ma'am, ma nice meeting you po. Thank God you bless. You God you bless. Bye-bye ma'am. Bye-bye. Dahil ay, oo! Ma'am, pangalan ng vlog ka, ma'am. Kayo manggi vlog. Ah, uh, yes, oo. Oh, kayo manggi vlog. Uh, thank you, ma'am. Ayan, uh, guys. Ito uh, yung mga establishment. May uh, mga hotels na kagay. Tapos. Ayan. Uh, uh, lumadami na yung uh, visitors. Mamalabas na, na sila. Ayan. Dito talaga yun, no? Know, harapan lang. Ito yung beachfront, tapos andito na yung establishment. Mamaya yung nightlife dito. Ang oh, ganda. Mawi-witness um, natin mamaya. yung video natin. Yan siya. Hi guys, ito yung itsura ng Boracay. You no? Know? Ano ngayon, uh, 7 uh, 7 a.m. Pag-8 na. Ito yung itsura ng Boracay. Pagka umaga. Mamaya tingnan natin yung itsura niya. Pagka yung hapon na. Uh. Kagabi, nandito kami. Ang ganda ng place. Video ko mamaya. Uh, pagka, para makita nyo yung yung uh, scenery dito. Ayan. Uh, diba? Ayan siya. Okay. Hi guys, nandito tayo sa Bulabog Beach, ano? Mawi-witness natin ang sunrise maya-maya. Ayun, no? kitang-kita doon, no? Pa... Paano na siya? Pa... Pa... -pa pas pa paano na siya? Palabas na yan yung, yung ano, yung araw, yan. Pakikita natin dito tayo. Sunrise. Yes. May mawi-witness natin, ano? Mga kasama natin na nandito rin. Gusto nila mawi-witness ang sunrise. Sila. Ganun, dito tayo sa Bulabog Beach. Nag-uumpisa na, dumabas, sunrise. Yeah. Hi guys, Lapit na. Labas na, ang sunrise. Hi guys, medyo matagal daw, ano? 6.30 daw, 6.30, ano? Masyado pala ako makaga. Uh, sir, mostly, anong oras yung paglabas ng sunrise, 6.30? 6.30. Hi ah, guys, medyo hindi tayo pinalad, ano? Kung sakali raw yung yun sunrise, na nakoberan kasi ng ulap. Ah, kung sakali, mamaya pa raw sa mga 7. Kaya, alam mataas na yung yung uh, sunrise. Mataas na yung araw. Kasi medyo um, may, may habagat, eh. So, hindi ko na, hindi ko na nakita, ano? Hindi na natin nakita. Well, uh, better luck next time. Okay, guys. So, pasyal ko na muna kayo dito, ano? Dito ang magandang sunrise. Kaya lang, guys, nandito tayo sa Balabag Beach ulit. Yeah. <laughs> o, sama natin. Well, nandito yung sunrise. Nandito tayo kahapon. However, di natin nakita yung sunrise. Nakakuberan siya ng ulap. And dito raw yung uh, Balabag. Mm. And, okay, si so, Ma'am Gretchen di, di ang tawag daw dito is ah, from mangrove tayo balabag beach wetland yan siya eh haba ba ito yung dito wala daw ganung pulis pero banda sa dulo doon may mga pulis din eh hindi pa rin tayo makapagpalipad ng drone so ayan maraming boat Hi, guys. Uh, ito na siguro, no? ang uh, We will be concluding our vlog. Dito tayo sa Puka Beach. Ito, ito yung huling beach na pinuntahan natin. Uh, at uh, mamaya, maligo siguro tayo. Well, ito si kayo, Manggi Vlog. Hanggang sa muli po. Paalam! <tinyo>